Leia, ano na ang update dito sa investigasyon ng P N P sa mga rallyistang nanggulo sa protesta noong linggo?
Ella, nagsasagawa na nga ng masusing investigasyon ang mga investigador ng pambansang pulisya para mangalap ng mga ebidensya laban sa mga nanggulong protester noong linggo sa Maynila. Ayon kay P N P Acting Chief Police Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Junior, ginagawa ito sa pamamagitan ng pagtatanong o interogasyon sa mga naarestong suspect hanggang sa pagsusuri sa kanilang mga post sa social media para magamit sa pagsasampa ng kaso. Ang mga protesters ay sasampahan ng kasong paglabag sa B P eight eight zero Public Assembly Act, Article one forty-six o Illegal Assembly, Article one fifty-one o Resistance and Disobedience to a Person in Authority, Article one forty-eight Direct Assault, Article three two seven Malicious Mischief, Article two sixty-three Serious Illegal, uh, Serious Physical Injury at P D one six one three o Arson. Ang mga pulis, Ella, ay inatasan nga magbantay sa protesta noong linggo laban sa korupsyon. Maayos ang takbo ng kil-, pagkilos noong umaga bago magdulot ng gulo ang mga kalalakihan na nakasuot ng kulay itim na bon at mayroon pang mga bonet at ang iba ay nakamaskara. Umabot, Ella, sa one hundred twenty-nine ang pulis na nasugatan habang nasa one hundred thirteen naman ang mga protesters na naaresto. Pinuri naman, Ella, ng mga netizens ang ipinakitang maximum tolerance ng mga pulis na kahit nasasaktan na ay hindi daw nakitaan ng pagganti o paglaban ang mga ito. Ella?
Alright, maraming salamat, Leah Ilagan.